Hello, good day po, no? Bali, Saturday na po yung grand concert, no? Yung finals, no? Yung mananalo po ng three hundred thousand sa The Clones, no? Ah, okay po, no? Ah, pinresent na po yung ano, yung mga grand finals winner, no? Sa mga category, no? Ngayon, napansin ko po, no? May sinabi po si Tito Sen, no? Basta ang nagbigay po siya ng tip na kailangan yung boses niya, yung dun po sa ginagaya, no? Tama rin po kasi si Tito Sen po, eh, siyempre, veterano ng musician yan. Matagal na po yan, ano? Ilang taon na po siya. Kaya tama rin po yung tip niya, no? Ngayon, kumanta na po isa-isa. Pinarada na po yung mga, ano po, no? Yung mga finalists, no? Sa grand concert, no? Ngayon, iisa-isahin po natin, ano? Ang inuna po ay si Dulce, no? Uh, ako po naman eh meron ding background sa music, no? Uh, hindi ko naman sinasabing napakagaling ko rin, ano? Kasi siyempre, hindi, uh, naging member ako ng choir, tas siyempre matagal, may idea lang tayo kahit papano, no? Pero hindi ko sinasabing tama itong opinion ko, no? Uh, okay, number one po, no? Si Dulce po, pin- pinarada na, no? Uh, si Miss Dulce po, uh, may minsan kumakalas po yung boses, no? Napansin ko po, inisa-isa ko kasi sila, pinanood ko, no? Yan, si Dulce, kumakalas, no? May time po na kumakalas talaga or hindi lang siguro bumaga yung kanta sa boses niya. Yan, isang dahilan po yan, ano? Next is Gary, Gary Valenciano, no? Yung clone ni Gary. Yung una pa lang po, bumibitaw na talaga. Yan po ang napapansin ko, no? Bumibitaw na po talaga. Minsan bumabalik yung Gary, nawawala. Or, depende po siguro sa kinanta niya, no? Siguro hindi tumugma, no? Ngayon po, itong mga supos, yung mga sumusunod po, ito po yung mga talagang hindi kumakalas yung boses, no? Si Karen Carpenter, yan, hindi kumakalas ang boses. Si Michael Bolton, hindi po kumakalas ang boses. Miley Cyrus, hindi po kumakalas ang boses. Si Basil po, uh, hindi rin. Pero may time na medyo maliit lang po yung portion, no? Si Freddie Mercury, hindi po kumakalas. Si Matt Monro, hindi rin po kumakalas ang boses, no? Tsaka si Steve Perry, no? Yan, hindi po kumakalas yung boses, no? Pero yung kay Dulce and Gary, may time po na kumakalas ang boses, no? Or ang dahilan po, o pwedeng hindi po tumugma yung sa boses na yung kinakanta nila, no? Kasi yung napansin ko rin ko kay Mister Basil, no? Yung clone niya, yung una, hirap siya, no? Nawawala rin po yung uh, pagkabasil, no? Pero nakaka-recover naman po siya, no? Maliit lang naman po na portion, no?
Ayan po, no? Ay lang po yung opinion ko, no? Pero hindi ko sinasabing tama, no? Tama rin yung sinabi ni Tito Sen na talagang dapat talaga yung boses mo, yung ginagaya mo, no? May time po na or may portion na minsan nawawala po, no? Lumalabas yung natural na boses. Tama rin po si Sir Joey De Leon, hindi po sinasabi niya, no? Kaya good luck na lang po sa mananalo, no? Pero yung opinion ko po, opinion ko lang po yun, ano? Siguro may kanya-kanya tayong opinion, no? Congratulations na lang po sa mananalo. Advance congrats. And congrats na rin po sa mga naging contestants ng Clones, no? Lahat magagaling, no? Ito po ay opinion ko po lamang, no? Kaya subaybayan po natin ang mga susunod, no? Bali, Sabado po yan, no? Grand concert, no? Yung finals na po talaga ito, magkakaalaman na. Sana po yung mga judges siguro, kailangan medyo may ano rin, ano? Uh, sa bagay, uh, mga credible din naman ang mga kinukuha nila, no? Kaya good luck po. Uh, thanks for listening. Please like and subscribe. God bless po. Mabuhay ang Pilipino.